Paano mag fill up ng request for reprinting of Pag-ibig loyalty card? Ito ay binibigay sa mga gusto magpa-reprint ng kanilang loyalty card sa kadahilanang nawala, ninakaw, or na-damage. So, dito sa taas, Pag-ibig M I D number. Yung Pag-ibig number ninyo, yun ang ilalagay nyo rito. Okay. Dito naman sa last name, yung apelyido ninyo mismo, lalagay mo. Yung first name mo, yung pangalan mo, lalagay mo rin dyan. Halimbawa, Montenegro ang apelyido mo, Tanggol ang first name mo, ganun lalagay mo. Dito naman sa name, E X T, extension. Halimbawa, nakalagay, eh, meron kang junior or senior. Dito mo ilalagay. Itong middle name naman, yung middle name ninyo, yung apelyido ng nanay nyo. Yun ang ilalagay mo rito. Sa maiden name for married woman, ito ay para lang sa babae. Ang maiden name ay ilalagay mo yung kumpletong pangalan mo nung ikaw ay dalaga pa. Ulitin ko, kumpletong pangalan mo nung ikaw ay dalaga pa. Yun ang ilalagay mo rito. Dito naman tayo sa address and contact details. Kung nakatira ka sa building, condo, ilagay mo nung, ilagay mo yung unit, room number, saka yung building name, pangalan ng building, lalagay mo. Pagka nakatira ka naman sa subdivision, ilagay mo yung lot number, block number, at saka yung anong phase. Siyempre, huwag mong kalimutan yung pangalan ng subdivision. Lagay mo rito. Ah, dito naman sa ano, nakatira ka lang sa tawag dito, yung uh, mga street-street lang. Ganun lang, ha? Hindi, kumbaga, hindi kabigatin. Lagay mo yung house number. Halimbawa, one four three. Yan. Anong street? Uh, San Dimas Street. Yan. Anong barangay ka? Lagay mo yung Quiapo. Halimbawa lang to, ha. Yung municipality ninyo, kung taga Maynila ka, lagay mo Maynila.
Dito naman ay provincial, state, country, if abroad. Kung ikaw ay nasa abroad, lalagay mo yan dito. Okay? Saka yung zip code. Dito naman sa kabila, indicate country code if abroad. Okay, kung ikaw ay uh, nasa abroad, ganoon din dito. Yung tirahan mo, telephone number, cellphone number, email address. Dito naman tayo sa reasons for reprint. At sorry, sorry. Reasons for reprinting. Halimbawa, uh, nagpapalit ka ng pangalan. Change of name. Name appearing in the loyalty card due to change in marital status. Uh, nag-asawa ka na. Halimbawa, babae ka, nag-asawa ka na. Nagpalit ka ng apelyido. Lagay mo rito yung kumpletong pangalan mo. Halimbawa, eh, Marites Dimagiba. Ang pangalan mo na ngayon ay Marites Montenegro. Pero, kailangan nyo dito ng uh, supporting documents, yung ang tawag dito, yung birth certificate, katunayan na nakapag-change status ka na. Hanapin yan. Dito naman sa incorrect name. Ang pagkakaalam mo ay Tanggol ang pangalan mo. O kaya nagkamali ka ng sulat, Tanggol nilagay mo. Eh, ang pangalan mo naman pala ay Jesus Nazareno. Ganon po yon. Kaya, yun ang ilalagay mo. Siyempre, kailangan pa rin ng supporting documents ulit. Ano yon? Birth certificate. Ah, dito naman, with defective magnetic stripe. Yan. Kung may depekto na yung card sa likod, yung mahabang guhit na kulay itim, kung defective na yon, chichikan nyo yan. Check, check, check kung alin yung papalitan nyo dyan. With quality issues. For printing with signature glitch, dark, and white spot. Kung mayroong pangit yung pagka-print, uh, malabo, or uh, yung signature mo tabingi-tabingi, or nagkulang, or yung card mo may dark spot or white spot. Kung dito ang problema mo, checkan mo dito sa box. Dito naman, incorrect I D photo. Eh, yung picture dun sa loyalty card mo, hindi mo naman mukha. Eh, kailangan mo yan, papalitan. Or kalahati lang yung na-print, palitan mo yan. Lost card, nawala yung card mo. Checkan mo yan, mayan. Kung alin dyan, checkan nyo ha. Damage card due to member mishandling. Hmm. Hindi mo iniingatan kung saan saan mo lang pinaglalagay, nawala na.
Others, please specify. Kung meron kang ibang dahilan, ilagay mo rito, checkan mo, tapos sulat mo rito kung anong dahilan yon. Okay. Dito naman tayo sa for Pag-ibig Fund use only. Ito ay hindi nyo na kailangan sulatan para to sa mga empleyado na ng Pag-ibig yung nag-aasikaso sa inyo. Okay?